Magigisa naman ako ng sardinas. Ano, idol, ito naman ang ulam namin ngayon, sardinas. Magigisa naman ako ngayon ito. Ayan. <clears throat> Ayan mga idol, oh. Gigisahin ko naman yung sardinas. Alahukan ko ng miswa. Ayan, oh. Alahok ko na yung sardinas. Dalawa ito. Dalawang sardinas ito mga idol. Ayan, oh. Ah, dami. Dami rin pala no. Ah, dami. Tapos lalagyan ko ng tubig. Ayan. <clears throat> Na. Yan ay may sabaw. Sabaw yan mga idol. Maraming sabaw ba?
Mama, ah. Nilabhan ko to.
Ha?
Yun yung nilabhan ko, tapos nandiligan.
Tapos ito yung ilalahok ko.
Meron na?
Udah.
Sotanghon ba ito? Sotanghon.
Ano, walang kanto.
Mm.
Gupit-gupitin ko pa. Mahahaba ito eh. Ayan o. Ginugupit-gupit ko na mga idol.
Iba naman ang ating ulam.
Oo, ito.
Gawa ng baboy at
Sardinas, sotanghon. Ginugupit ito at kuan. Mahaba ito ay. Mahaba. Haba, matigas ba ganito? Ang sotanghon na ito.
kaya nga, may iba naman ang ulam natin.
Ba't gayon?
Nakakaumay naman isda, manok, baboy.
Ba't gayon nga?
Iba naman ang ating ulam. Para iba.
Kailangan babatad mo sa tubig para siya yung putol-putol.
Oo. Hindi, gugunting.
Ginugunting ko nga, binabatad ko muna. Pag hindi mo ibabatad, napakatigas na rin. Hindi mo basta-basta mapuputol ito ah. Hmm, tawag ka. Tawag ka ni Ama Rihoy.
Kaya nga ay, kaiiwas ko sa anak, nagkaanak din. Kaya.
Hmm. Tawag ka. Hmm.
Ayan. Pinutol-putol ko na. Tapos lalahok ko na mga idol. Papakuluin ko na lang. Ayan o. Pagkulo niyan, luto na yan. Ayan o. Sotanghon. Okay, sarap niyan. Ah, kaya hindi nakain ng sardinas, ay kami nakain ng sardinas. Pangkaraniwan na yan sa amin, mga idol. Pangkaraniwan na sa amin yung mga ulam na ganyan. Yan na mga idol, luto na ang aking nilulutong sardinas. O ayan, luto na. Ayan o. Luto na po. Ayos na ito. Papatayin ko na yung apoy. Thank you po mga idol.